So hello guys, welcome to my video for today. So may gagawin lang akong video, maikling video kasi may nagtanong sa akin nung nakaraan. So ngayon ko gagawan to ng video. Ito, may tanong sa akin yung isang subscribers ko sa YouTube, sa isang viewers ko sa YouTube. Pero ito ipopost ko na rin sa aking FB page, sa aking YouTube account. Pinag-iisa ko na lang din yan eh. So ito yung tanong niya sa akin, good morning sir. Clarify ko lang po kung meron po ba ako babayaran if mag-resign ako sa company, hindi tapos ang aking contract pero local hired po ako sa kanila. Dapat ba ako magbayad? Thank you. So ito yung tanong niya sa akin. Pag alam niyo kasi kabayan, karamihan talaga dito, kung once na hindi ka nag-resign ka sa company mo na hindi tapos yung kontrata mo at naibibigay naman niya ng company mo lahat ng napag-usapan nyo, kaganyan, tamang pasahod, nababayaran ng overtime, nabigyan ka ng free transportation or free accommodation, mga insurance, benefits na nakalagay doon, yung kung nasusunod naman yung nasa Qiwa, eh, may rights ang company mo na pagbayarin ka once na nag-resign ka, kasi talagang magbabayad ka gawa ng may kontrata ka sa company tapos mag-resign ka ng hindi pa tapos yung kontrata mo sa Qiwa. Yun yung tinatawag na may tinatawag na compensation. So kung maliban lang kung valid yung reason mo, kaya sabi ko nga kung valid naman yung reason, may rights tayong umalis kahit hindi pa tapos yung kontrata natin. Kagaya niyan, hindi nasusunod yung kontrata natin sa Qiwa. For example, yung basic salary natin 1,800 or 2,000, ang naibibigay lang 1,500 ang binibigay. Or hindi binibigay yung mga food allowance, or 2 months na tayong hindi binibigyan ng sahod, or yung mga overtime natin na hindi nababayaran. Yan, mga valid reason yan. At saka yung tawag nito, yung trabaho natin na hindi na related, pinapagawa sa atin yun. May rights tayo na mag-resign or umalis. Basta valid na valid yung reason natin kasi. Pero kung lahat naman nasusunod ng company mo at umalis ka, nag-resign ka, or for example, nag-decide ka mag-resign kasi lilipat ka sa ibang company, ayaw mo sa company mo, pero naibibigay naman lahat, eh yun talaga, may rights din yung company. Pero kung hindi naman naibibigay lahat, kagaya ng sinabi ko, overtime, yun, may rights ka na umalis din. At pwede mong ilaban yun. Dahil hindi niya nasusunod eh. Pwede mong kasuhan din yung company mo nun. Pero kung para sa akin, mas maganda, kausapin mo na lang ng maayos yung company mo para walang maging problema. Kasi yun ang nagiging dahilan eh. Pero para sa akin, dapat to, ilapit mo rin sa POLO kung may kaso ka man kung may problema ka sa company mo. Mas magandang ilapit mo sa POLO kasi sila mismo yung makapagbibigay sa iyo ng tulong.
So, yan lang. Yan lang yung maipapayo ko sa inyo, guys.